Sa mundo ng telebisyon sa Pilipinas, iilan lamang ang institusyong tunay na nag-ugat sa puso ng mga Pilipino, at kabilang dito ang Eat Bulaga, T V J at ang G M A Network. Ngunit noong sumabog ang isyu sa pagitan ng T V J at ng Jalosjos Tape Incorporated, naganap ang isa sa pinakamainit na banggaan sa kasaysayan ng showbiz at broadcasting. Marami ang nagtatanong, nakarma ba ang G M A dahil hindi nila pinanigan ang T V J? O isa lamang itong natural na pagbabago sa industriya? Mula nineteen ninety-five hanggang twenty twenty-three, naging pangunahing tahanan ng Eat Bulaga ang G M A Network. Sa panahong ito, umangat ang G M A sa noontime ratings. Tinuring na undisputed king ng noontime T V ang Eat Bulaga. Ang T V J ay nagkaroon ng malalim na koneksyon hindi lamang sa mga Dabarkads kundi pati sa pamunuan ng G M A. Ngunit, mahalagang tandaan na ang karapatan sa Eat Bulaga ay hindi daw sa T V J kundi sa TAPE Incorporated, na pag-aari ng pamilya Jalosjos. Dito nagsimula ang alitan. Noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, nagsimula ang tensyon, hindi nabayaran ng buo ang talent fee ni Tito Sotto. Lumabas ang usapin ng creative control. TAPE Incorporated umano'y nagbabalak ng pagbabago sa format at hosts, at pinaplano ang unti-unting pag-phase out sa T V J. Nang hindi na mapigilan ang alitan, nagpasya ang T V J na umalis sa TAPE at dala ang kanilang integridad, pero hindi ang pangalan ng Eat Bulaga. Pag-alis ng T V J, dalawang landas ang bumungad sa G M A. Panigan ang T V J at putulin ang kontrata sa TAPE Incorporated. Manatiling kapartner ang TAPE at panatilihin ang pangalang Eat Bulaga. Marami ang nagtanong, bakit hindi kinampihan ang T V J? Hindi ba malaking kontribusyon ng T V J ang buhay ng Eat Bulaga? Ano ang halaga ng pangalan kung wala ang mga orihinal na host nito? Ang tugon ng G M A batay sa legal na pananaw, si TAPE ang may kontrata, hindi ang T V J. Business decision, hindi personal. Pagkatapos umalis ng T V J, nagkaroon ng bagong Eat Bulaga na pinangunahan ng mga bagong host. Ngunit, narito ang nangyari. Sa unang buwan ng bagong Eat Bulaga ay nakakuha ito ng dalawa hanggang tatlong porsyento, samantalang ang unang buwan naman ng bagong Eat Bulaga ng T V J sa T V five ay nakakuha ng lima hanggang pitong porsyento. Nagimbal ang industriya, ang E B sa G M A ay nalugi sa mismong show na umalis dito. Para sa ilan, karapatan ito ng T V J bilang mga orihinal na nagtaguyod ng Eat Bulaga. Para naman sa iba, hindi dapat sisihin ang G M A, business is business. Ayon sa mga media analyst, may tatlong posibleng dahilan ng pagbagsak ng Eat Bulaga sa G M A. Emosyonal na koneksyon, ang manonood ay hindi sumusunod sa titulo, sumusunod sila sa tao. Brand loyalty, ang Dabarkads brand ay hindi sa TAPE o G M A, kundi sa T V J. Ang isyu ng T V J, TAPE Incorporated, at G M A ay hindi lamang simpleng aliwan. Ito ay larawan ng negosyo laban sa dangal, ng titulo laban sa tradisyon, at ng kapalaran laban sa konsensya. Kung karma man ito o hindi, ang kasaysayan na mismo ang huhusga.